Okay. Magandang tanghali, ah, hapon sa inyo lahat. Meron ba kayong mga kata- katanungan tungkol sa mga nagaganap?
Sir, may update na ba tayo doon sa application ni uh, Don Don Taguba being a state witness?
Wala pa, kasi hindi pa naman na ano eh. Ah, nasa, nasa prosecutor pa lang, nasa panel pa lang natin ang final yan, i-evaluate pa. Pag final sa korte yan, dyan natin malalaman yan. Ah.
So sir, may development na rin, may development po ba sa evaluation doon sa complaint na final po ng mga
Wala pa rin, wala pa rin. Ah, siyempre, i-evaluate lahat yan. Kasi kinakailangan ang statements, sina, da, ilalagay doon kung ano ang pwede talagang patunayan, ano hindi. Yun naman ang trabaho natin dyan eh. Uh, he who alleges must prove. Siyempre, the word is good, but we are looking for other evidences that will, or pieces of evidence that can strengthen the narrative that, that there is.
May mga bagong testigo na rin ba, sir, na naidagdag or may wino-workout po tayo na possible?
May mga wini-workout pa rin tayo. Um, ang expectation kasi namin yan, pag nasa korte na yan, uh, doon lala, maglalabasan ng testigo. Lalong-lalo na kung may na-serve na warrant of arrest na, na tungkol dito sa pangyayari nga sa mga sabongero.
Sec, good afternoon. Sec, may nababalitaan ba kayo doon sa mga families ng mga victims na ino-offeran ng settlement? Uh, how much ba?
Wala pa akong dialogue ulit, pero marami silang sinettle. Ang alam ko, may balita kami na may nasettle dyan. Ang sabi ko nga, the state has taken a special interest in this case. Kasi nga, this is a an issue that concerns the country and, and our way of life. Ang, ang, ang pinakamabigat dyan ay hindi maaaring ang taong maraming pera ay magsasabi kung sino ang pwedeng mabuhay at sino dapat mamatay. Hindi po gano'n, wala nga tayong death penalty rito eh. Pero kung pera ho magdidictate niyan, ano na mangyayari sa lipunan natin? Kaya meron pong interest dito ang estado natin.
Sec, as high as how much ba yung settlement na ino-offer sa kanila?
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Actually, uh, maraming sabi-sabi, kaya lang hindi ko pwedeng patulan. Kasi wala naman akong patunay kung ano talaga ang nangyari at wala akong hawak na mga affidavits tungkol dito sa bagay na to.
Sir, sabi po ni Dondon kagab- ah, kahapon, meron daw pong ah, umaaligid sa kanya nung ah, isang gabi na isang sasakyan na hindi daw po nagmamatch dun sa plates. Meron po ba kayong update regarding sa security or threats po kay sa mga witnesses?
Uh, wala naman. Um, where he is right now, he's, he's being kept safe naman. Pero, yun nga, we want to hurry up the process para mapasok natin siya sa witness protection. Para may special funding na pwedeng pumasok. Para siya naman ay mabantayan pa ng husto na dedicated talaga sa kanya. Ang trabaho ay siya ang bantayan. O siya at ang kanyang pamilya.
Sir, si ano po, ah, Konsehal Marvin, ay Arvin Manguiat, ah, ah, umakyat na po ba siya bilang ah, witness din po?
Wala pa eh, wala pa. At uh, yun, maraming sabi-sabi, may mga bali-balita na hindi na raw siya, hindi niya na raw nais lumahok pa. Ngunit hindi pa, wala pang, wala pang validation o verification itong mga sabi-sabi. Kaya it was treated as, as ano lang yun, uh, chismis lang yun, marites lang yun.
Sec, yung sa D N A, ah, nabanggit po ni Asec Mico at nabanggit nyo din kanina na sabi nyo nga sa U P na tayo hingi ng tulong and sa Japan. Ano ho ang kaibahan ng D N A method na ginagamit?
Hindi, yung D N A, andyan pa rin yan. Magtutulungan pa rin ng Crime Lab tsaka ang U P sa D N A, tsaka hopefully yung Japanese government. Ang sinasabi lang natin, basta meron kasi tayong makikita mga buto na ganyan, meron kasing specialized study rito ang anthropology. Kaya uh, nakausap na ng opisina natin ng U P Anthropology na pumayag, tumulong talaga sa atin on, on a dedicated manner. At uh, we're just awaiting the return of Doctor Fortun, who, who heads the, the forensic uh, department, para magtulong-tulong na lahat dito sa bagay na ito.
Sec, anong D N A, uh, s-, uh, sampling or test yung ginagawa ng, uh, Japan compared dun sa atin sa Crime Lab ng Philippines?
Marami sila kasing ano eh, meron silang ibang methodologies na kakaiba. We just want to make sure that we have all bases covered. Yun lang naman ang gusto natin mangyari dito. Tsaka, it's always welcome to learn te- new techniques from our neighbors and our friends. Kasi yun talaga ang storya. Kaya nga umabot pa kami ng Argentina para ma-establish natin itong Forensics Institute. Tsaka meron tayong mga taong nag-training sa Argentina. May mga P N P tsaka N B I na pinadala tayo ron na nakasama namin doon for a few moments nung nasa Argentina kami.
Sir, yun nga, ano, ang N B I, meron ding mga pang-test ng D N A.
Mm.
So, tutulong din ba sila dito or tumutulong na?
Yes, so we can call them in uh, to, to witness and to, to give their own evaluation. Yun naman, eh, ano yan eh, tulong-tulong to, this is a group effort, no? Hindi naman natin to si, inaano na isa lang ang may alam. Mabuti na yung marami tayong Uh, available specialized people na makakatulong sa atin, especially in the future for the purposes of criminal justice. Kasi ang, ang, ang matagal naming wino-workout dito sa D O J ay mapatibay natin ang other forms of evidence gathering through forensic pathology. Kaya yan po ang aming matagal na, since we started, yan na po yung aming nais gawin dito sa Department of Justice.
Sec, sabi po ng legal counsel ni uh, Mister Patidongan po kahapon, ten days daw po yung given para po sa evaluation and expected na on or before uh, next Friday, tama po, tapos na po yung evaluation.
Sana, yes, yes. Uh, we, we will be, uh, hopefully, matatapos na by that time. Yung ten days na yon, it can be extended, but it's better off that we, we finish it ika, habang mainit pa, ay ilabas na.
Pwede niyo po masabi sa amin na, Sec, kung uh, yung probability siguro po ng pag-akyat ito sa P I, yung complaint po na hinain.
P I na eh. Uh, we're already, uh, evaluate ngayon, tapos mag-P I na yan after that. Papadala na ng subpoena para sa mga mananagot at dapat sumagot.
Yung sa W P P ano po, uh, application po ni, uh, ni Totoy, mga gaano kahaba po yung timeline po na tinitingnan natin?
Sandali lang yan. Pag na-file niya sa korte, sandali lang yan. Uh, it will take a few days only pag na-file na yan sa korte.
Sir, si Ella Kim makakasama din po ba sa W P P tsaka si Jose Patidongan, yung kapatid po ni Totoy?
Uh, yung Jose Patidongan kasi was, uh, has a pending sentence na may napabayaang kaso, nasentensyahan siya. We're asking his lawyers to study it. Pero ang mahalaga rito ay si Elakim already has a statement. No? Mayroon statement si Elakim, may statement na rin si Dondon. Kaya based on the two, matibay-tibay na yung kaso. Pero malaking matutulong pa rin ni Jose sa bagay, sa bagay na ito. Kaya inaano pa rin namin, uh, we're still uh, working out many things para makapagbigay siya ng testimonya rito. Okay?
Sir, uh, any updates lang po sa Sir, uh, any updates lang po sa pagpunta natin sa India, sir, na pwede niyo i-share?
Sa India? Well, ang, ang D O J kasi nagpunta ron dahil meron kami pinirmahan na dalawang treaties, no? Isa, transfer of sentenced persons. Yung isa, mutual legal assistance. And basically, they're all about criminal justice system. At uh, para magkatulungan tayo ng India, meron silang nationals na nakakulong dito. At tayo naman, meron tayo isa o dalawa na nandun ngayon. Pero we're looking at this para sa kinabukasan, eh, for the future. Kasi we expect to, to have more contact with India in the future and uh, same thing with them to us. Kaya mahalaga, yung M L A T is really an important, uh, the Mutual Legal Assistance Treaty is really an important component of any relationship between countries.
Um, there are countries that you don't really need it, but it can help. Example dyan, Indonesia, where even without an M L A T, because of the kind of friendship that we have to the ASEAN and through history, they, they're, they're very helpful to us. Katulad nga nun, nung si Alice Guo, binalik sa atin through immigration lang, through an immigration issue. Uh, the same way that we had a hard time getting Teves home, pero naiuwi natin kasi nga may hindi, wala tayong treaty with them. Kaya a treaty will always strengthen the relationship. Iyan ang ating uh, uh, nakikita. At uh, dito sa India kasi, ang, ang pagpirma nito ay pareho rin ng pagpirma natin sa Dubai. Kasi ang mga Pilipino talagang nag, naglalayag sa iba't ibang bansa at doon nagtatrabaho. At although in India, they are estimated to be a little more than two thousand Filipinos working in India. But still, uh, it can run up to a significant degree later on, depending on the on the developments in the in the in the trade between our countries.
Sir, balikan ko lang yung ano, yung Argentina, hindi ba tayo hihingi ng tulong since uh, mas marami yung, malawak yung expertise nila sa D N A, Argentina?
You know, sino? Argentina, yes. Uh, meron, pero ang inaano natin sa kanila is to train our people uh, in the field of D N A. Kasi nga, you cannot, you cannot just ask them to evaluate it, tapos every time we need it, hingi tayo ng tulong. Mabuti na matrain yung mga tao natin. We're investing in our own human resources dito sa bagay.
Sir, last na lang, hindi ba kayo na-disappoint sa P N P? I mean, uh, when you ask for U P's help doon sa pagkuha uh, ng D N A?
Saan? Hindi, ano, ano yan? Uh, talagang may problema talaga tayo rito. We were really behind in many of the evidence gathering and evidence processing sa bansa. In fact, uh, kaya nga yung program natin to develop more forensic pathologists in the country, we only have two real forensic pathologists in the country na that can be recognized internationally. Although marami tayong medical legal, they can always use more knowledge and more experience and more exposure para they can qualify and be considered as state witnesses uh, when there are cases pending before the courts.
Opo. Sir, malapit na yung budget season. Hindi ba tayo magre-request ng additional budget sa D B M or sa Congress?
Actually, very, ano naman, very, very good naman ang attitude ng Congress sa atin eh, when it comes to the work of the D O J and the work of the W P P. And uh, with what we need here uh, in developing human resources, uh, very, very open ang Congress sa atin. And we are very appreciative of the fact that both the, the, the Senate and the House, uh, the, their leadership and their membership is very supportive of the D O J and all our aspirations to make um, our criminal justice system better.
Okay? Thank you. Happy weekend.